Pa daw ito mga guys. So walang gumagana ito mga. So one thousand five hundred ito mga guys. Naman tayo ito maliit mga tayo. Magkano naman?
Tony Vlog, patingin ako.
Ano po yan? L C D po problema niyan.
Ay, ito, ito.
Ah, L C D po.
So magkano mga binta mo naman ito halimbawa?
five hundred yung maliit, isang libo yung malaki.
five hundred. So okay pa naman siyang ano, L C D lang siya.
Yung piyesa niya okay, L C D lang.
So yung mga ano, pwede na ipapagawa.
L C D lang talaga kailangan palitan.
So five hundred lang.
So ito as in good na good,
Ayan, okay na okay po yan.
Ito good na good sa one thousand five hundred negotiable pa.
one five. O, pwedeng pang online, no? Online class.
Okay pa.
Yan.
Laban lang, tuloy-tuloy lang laban natin. Oh, siyempre, huwag tayong pagpasuko ng mga <laughs> tuloy tayo.
<laughs> Ayan. Ayan. Yan ang ano dyan.
Yan mga. Ito, for example, ito mga isa itong welding rod natin sa welding, no. So magkano ang presyo ng welding natin ay two hundred eighty.
two eighty po.
So ang
Neon wet.
Stainless na po kasi yan eh.
Ah, pang stainless.
ah uh, stainless, oh sa stainless pa, no, isang band two eighty lang,
Sambalot. two eighty lang.
Isang kilo.
So, anong size yan, Tony Vlog?
mura na to guys, oh. Ah, ano three, oh, two point eight millimeters.
two point five millimeters?
So nasa isang kilo ba to?
Opo, isang kilo
Meron.
Oh, isang kilo to mga guys.
po yan.
So stainless to pang welding, no.
Oo.
So two hundred fifty ba?
eighty po.
two, two eighty.
Ah, two eighty? Oh, two hundred eighty pala mga guys.
two eighty.
two hundred eighty, no? Yan, napaka.
Oh, Tony Vlog, baka nangangailangan kayo ng langis.
So nag Oh, yan, katulad yung brake fluid, mga motor natin, no.
Ay, ano, brake fluid.
So ito bultuhan na to.
Oo.
So magkano ang presyo nito na?
two fifty po.
two fifty brake fluid.
two fifty.
So yan, saan ka pa? Wala na sila sa Tomas Mapua, no? Dito pa kabilang side sa uh, Torres Street, sa dito sa latagan nila. Sa ibang araw ba nandito pa rin kayo?
Torres Street ba to?
Linggo lang talaga naglalatag. So araw ng linggo lang talaga. So madalas na tayo nag-update dito mga guys.
Hmm.
So mga four week na tayo siguro naglalatag lagi tayo rito. So buhay pa naman din ang Carmen Plana.
Hmm.
So nandito pa rin, lumalaban pa rin sila para kahit papaano kumikita, no?
Yes. Oo.
O kahit papaano.
Yan, sa mga kasamahan natin, no, na naghahanap buhay, guys.
So tuwing linggo sila. So guys, ito paniktik. So nakakaintindi nito sa nagwi-welding.
Pantiktik.
Pantiktik. So halimbawa nagpo-full weld, yung paniktik to.
Oo.
So magkano ang presyo ng bintahan po nito?
one fifty na lang po yan.
one thousand, ah, one hundred fifty. Paniktik. Habang nagpo-full weld, paniktik natin, no? So one hundred fifty.
Ayun, no.
Ito mga gray po, magkano ng bintahan mo to?
Gripo.
one fifty rin po.
O one fifty, yan.
Tanso na, no?
Tanso na mga guys, oh. Yan dito mga one
Magkano, ate?
one fifty.
one fifty.
fifty. Yan, mga ano, katulad yung pang, pangbura ba yun?
Oo, yun, no? Oo.
Opo.
Ano ba tawag doon? Ah, uh, oh, yun, correction tape.
Correction tape po.
So itong mga watts natin, magkano tong ilaw?
one twenty lang po yan.
one twenty mga guys. So, so yan, mga tulad yung pangbura na sa sulat, magkano yan?
thirty lang po yan.
Ah, uh, thirty lang yan mga guys, yung mga about ng mga pangbura natin.
thirty. So, thirty lang to sa correction tape, no?
Kaya Marlon, ano?
Ayan.
<laughs>
Kailangan, kailangan talaga yan.
Yung ganyan po, gumagana pa rin yun. Anong tawag niyan?
Opo,
Ano yung ilaw?
P B,
gumagana po yan. Sa signal po yan eh.
Ano?
Signal.
Sig ay, signal.
Opo, signal po.
Ayun, oo.
D B R ba tawag dyan?
Oo. Oh, yun. Ay, bago pa yan guys, oh.
D B D.
Brand new pa yan.
Oh, bago pa po yan.
So, magkano bintahan po niya po niya?
Yun.
two hundred lang na.
Oh, two hundred.
two hundred.
Signal, monitor sa signal.
Opo.
Oh, yan, sa mga, yan, mga accessory nila dyan, nangangailangan dyan.
Yun, no? Yan, sa mga nangangailangan ng signal, guys, no? Shoutout sa signal, no?
Ikot-ikot lang kayo rito. Yan, dami itong mga ano, pwede natin mabili mga salamin, no?
Oh, shoutout sa signal.
Yan pa paano, so, mga, oo.
May mga receptacle, no? Na ano?
Pang sindi, panggamit pang welding, yung mga, ito bintana, magkano bintana sa bawat piraso nito?
Yun, no?
Lima bente, ay lima isang daan.
Lima, isandaan,
Lima isang daan.
bente po isa.
twenty.
bente isa.
Oh, pag binili mo to sa hardware, mahal to.
Oo.
Opo.
Oo, tama.
Oh, dito lang, oh, makakabili. Mag-ikot ka pa nag ano, kung may mga talim-talim ng uh, ano, grinder, cutting disc.
Hmm.
Yan, so yan, mga may mga tornilyo tayo, guys, no?
Yan, no? Ayan, no? Yung mga terni, yan pa dito.
Kaya ito mayroon pa tayo. Ito, mayroon pa itong handle.
Holder po.
Ha? Magkano?
two fifty po.
two fifty pang welding.
two fifty ito, magkano brand nito, oh.
Yan ba yung humahawak sa welding rod?
two fifty. Oh, yung pang welding, oh. Ganda nito.
two fifty, ate.
two fifty.
Yun, two fifty. Eh, yung salamin na pang ano?
Ganda, oh, yan, oh. Ito po. Ito. Magkano daw to?
fifteen po.
Oh, fifteen pesos pang welding natin, oh.
quinse. Wow, ah. quinse lang, oh.
Yung may lalagyan pa talaga, may kaha pala to, brand new, brand new ito mga.
Hmm. Yan ang mga tornilyo, guys, oh.
Yan.
Saka mga ano, oh.
Yan. So, then, then mag-ikot lang kayo dito sa Carmen. Sa dating Tomas Mapua Street, oh.
Thank you, ate. Salamat po sa inyo.
So, kabilang side sila, mayroon sila pa dito na lalatag pa.
Oo. Mula wala sila dun sa tapat, guys.
Uh, tuloy-tuloy pa rin ang latagan dito sa So, habang naglalatag, dami pa rin naglalatag dito mga.
Nandito na sila naglatag, no? So, shout out sa mga viewers natin.
So, tuloy-tuloy sila din naglalatag dito.
Punta na kayo dito. Yan. Sa mga may need na mga to na nakikita nyo sa screen natin, no?
Dito sa Tomas Mapua, no, sa recto ng latagan dati.
Puntahan nyo na to rito. Yan.
Ay, salamat lang, ha.
Thank you, te. Salamat po. Amplifier, oh. Mga amplifier nung unang mga matitibay.
Require five hundred lang. Ano to, boss? May pang ano to? Ah, uh,
Grado.
May gather. twenty lang yun, be.
twenty?
twenty. O, Tony Vlog, suot mo na baka ma para makita mo yung maliliit na letra. <laughs> Yay, yay, yay. Ano?
Grado niya, di naman masyadong
Kita mo ba? Tingnan mo yung mga maliliit.
Ano, anong tawag na?
Ano, reading glass.
Ah, reading glass.
Ay. Ano? Sukat ba? Baka makita mo yung tubig na maliit na letra ng tubig dyan.
Oo, reading glass yan.
Ah, uh, set out sa Vital dyan. <laughs> Vital drink.
So, yan mga guys, kunan mo.
Hmm? Oh, shout out kay Tony Vlog.
So, yan oh.
Oh.
So, yan, nabili, ah, bibili natin. So, pambasa-basa lang naman eh.
Oh. Oo, siyempre.
Medyo malabo. Malinaw lang kasi mata ko sa pagbaba, tinitingnan ko eh.
Oh, ganun lang.
Oh, pag litra, hindi ko na makikita.
<laughs>
Kaya, <laughs> bibili na natin to. Ayan siya.
Oh, yan, bilhin mo para makita natin yung binablog natin, no?
Ayan. Oh, yo, siyempre.
Mas lalong lilinaw.
Oh, kapag babae kasi nakikita, malinaw, malinaw.
Oo, malinaw.
Kahit walang salamin. Pero pag mga letra na talaga, mahirap na magbasa.
<laughs> Oh, yan, oh. Oh. Oh, bibilin, bibilin.
Bibilhin.
Oh, bibilin, ha.
Hawak mo.
Oh. Oh, shout out sa kay Tony Vlog, no? Bumili ng reading glass kasi pag nagba-vlog kami dalawa hindi namin Oh, shout out yan kay Kuya dito, naglatag, no.
Ah, basa.
Guys, punta na kayo rito sa F. Torres po ba to?
Tourist ano yan ganito?
Tor,
Florentino.
So, Tomas Mapua.
Bali, ah?
Florentino eh.
Florentino Street, no?
Ah, ito na. Ayan, tingnan lang. So, ayan. So, mga guys, so
Yan.
Florentino Square.
ito po ba mga binibenta rito?
Florentino.
Oh, four hundred lang.
four hundred.
four hundred battery, no? So, bakit may ginawa kang ganito?
Ano yan, para ma-testing, oh.
Pang-testing? Ah, testing.
Testing.
Ma-testing yung ano niya. Pre, puta ano, pre.
Ah, kung ano
Pre.
Kulit.
gumagana.
Pre. Hi.
Pre, sira, oh. Sira. Kaya tanggapin to pag sira.
Mamaya tanggal. Try.
Magkano, magkano?
Try.
trenta.
trenta
trenta isa.
O, laruan, boss.
sa ano na to, mic, no?
Magkano daw to, boss? Jollibee.
Sampu lang yan.
Sampu lang, oh.
Ay, dalawa, twenty.
Oh, pero ben.
Dito, yeah, sa mga module, ano pa tawag to? Module, no?
Hindi, ano, power supply ito eh.
Ah, power supply.
Buo to eh.
Oo.
Buo yan eh. twenty lang din yan.
Ganyan. Oh, yan.
Pamesa nila.
Mga power supply, guys, no? twenty, twenty.
Power supply.
Mga Tony Vlog, mm, kadalasan ginagamit to.
twenty pesos. Hindi ko naman nakaintindi eh.
Ginagamit pag gusto mo magbuo.
Bawa, may kukunin kang capacitor doon.
Oh, yan.
Ayan, parehas to.
Dito,
Ayan.
Ah, parang
pwede.
O kaya, oh, kaya volume, oh.
pisa-pisa lang.
Volume dito.
Pisa-pisa lang.
Oh, besa-besa lang din.
Ah, uh, boss, oh, bayad na, boss.
Pyesa pwede, no?
Ah, tingnan mo mga guys, hindi natin expect kalahin, no?
Yan, no? twenty pesos lang dito, no? Yan, mga twenty, twenty pesos lang yan dyan dahil sa mga ano na yan, no?
Na pwede tayo talagang pumunta rito, mas pangmasahang pang presyuhan lang talaga dito. Mga-avail mo rito mga presyuhan to mga guys dito.
Yan, no?
Yan, katulad nito mga guys. Anong trabaho nito, boss? Okay, sa ito? Ano naman to?
Power supply lang din yan.
Power supply.
two twenty, one ten.
two twenty, one ten. Yan, pwede naman ng ano dyan, mag-charge.
two twenty saka pang one ten.
Oh, yan pa.
one ten.
Magkano
Sina-charge mo na siya.
Hindi, nasaksak mo.
Rekta na siya sa
Oh,
saksak na?
two twenty. Tapos one ten na siya.
one ten,
one ten saka pwedeng two twenty.
Ah.
Dalawa.
regulator yan, oh.
Ah, yan, dalawa.
Voltage regulator.
So, magkano nga presyo niyan, boss?
one fifty lang yan.
one fifty.
one fifty din.
Hanggang one twenty.
Oy.
Buo siya, pero kung sino bibili, bibili lang ng L C D.
Ah, mga L C D lang.
Ako na rin magkakabit
Ah.
Hmm.
para makita nilang
Gumagana, no?
Ayun.
eh, buhay naman yan eh.
Oh, buhay pala ito mga guys.
Kaso nga lang, may tama ang L C D oh.
Ah, ayun.
Oo nga.
Ah, L C D nga.
Ayun. Papalitan ng L C D.
Ayun mga guys. So, ito pala mga guys, yun yung mga problema pala.
Ah, papalit.
So, ang bintana nito, ang bintana nito magkano?
Linis lang yan. Tatakbo, hindi. Tatakbo, hindi.
five hundred lang.
Hindi.
Magkano?
Conforme sa ano yan, yung
Katulad po nito, Samsung
Oo, ito. Yan, Samsung.
conforme sa G B.
Unit.
G B.
Ayan.
Pag mataas ang G B, medyo ano, isang libo lang naman yan eh.
Okay. Ay, okay. So, maganda ito.
Okay.
Oh.
Ang bentahan, kasi bibilihan pa ng L C D. Pero kung buo naman, ay may iba.
Ah, okay. Yan. So, maghahanap pala ito mga guys.
Iba talaga yun.
Oh.
Mataas ang
So, ang bintana, isang libo mga bintana ito.
Iba na po yung ano nun.
Mayroon tong uh, Samsung dito.
Dos na lang. Dalawang daan.
Yung mga, ano lang daan?
Wala akong libo-libo rito sa relo. Ikaw naman, oh.
Ayan, sa mga bawat naman. Yan, sa mga pisa-pisa, mga, mga, mga L C D lang palang problema ito mga guys.
Yan lang nga kasi paayos pa, tatakbo, hindi, tatakbo, hindi. Doon ka magpalinis yan, oh, one click lang yan. Eh. Ewan ko lang kung magkano ang bayad.
Isang libo.
Yun, no?
Ah, dalawang daan.
Isang libo, no?
Yan, iba't ibang mga ano. So, may mga relo tayo.
Relo din.
Buti nga
Tanong natin
Sorry po.
na ano nga ko kasi
yung halaga ng relo. Mura raw yung halaga ng relo niya.
Automatic kasi.
Automatic, dalawang daan saan ka pa.
Nagulat ako, sabi ko.
Automatic.
Oo.
Wala na, nasabi ko na eh.
Pambabae.
Hindi kasi pabenta lang na, iisa lang may-ari niyan.
Pabinta lang, pinalatag lang to sa
So, lugi ka dun niya.
Hindi, yung may-ari, sige, bigyan mo na kahit two hundred.
Hindi, may hingi. Nanghingi.
Ganyan, kasi pa, ayos pa.
Ah, okay.
Ah.
Takbo, hinto, takbo, hinto.
Ah. So ito boss,
Hmm.
Clearing.
magkano naman to?
Nabasag ka, <laughs> bagsak.
Bagsak. Mag, ah, may oh, sa mga
Oo nga, no.
Oh,
Pero magkano po dyan?
gumagana siya. Magkano?
two fifty lang.
two fifty.
two fifty.
O yan, isipin mo, two fifty lang. O dito mayroon tayo itong ito, tingin ko maganda to.
Yan, iba naman yan. Iba-ibang ano yan. Yung medyo, minsan merong, wala pang
Oo nga, no.
Yan.
baterya, minsan, hindi, titignan lang, titignan din kung tumatakbo pa o hindi.
So magkano naman binta no?
O, eh, kagaya ito na ito, hindi pa.
Yan, intindi mo, ito.
Sa, ipaliliwanag ko, lalagyan pa ng baterya.
Ito, customer.
Battery. So,
Isang daan isa. O, seventy na lang, seventy.
O, ganun, bagsakan na lang.
Original yan eh, hindi naman peke yan.
bagsak presyo, no?
Gumagana, pre.
Gumagana.
Magkano? Magkano?
Tigto two fifty nga lang eh.
two fifty lang guys, oh.
Ito lang ang mahal, itong dalawang to, nabubukod.
Ayun, oh.
Ah.
Ayan, two fifty lang. So ano ko pa, yung mga ano to.
So, mas, etong mga to pare-parehas lang ang presyo.
Ah, ito, ito.
May mababa pa.
Oo, ayan. Ito lang iba.
Ito, ito, ito. Katulad, katulad nito, oh.
Oo, dahil kasi semi-original eh.
Ayan, alam na natin. Semi-original.
Ayan o, ayan o, tignan mo.
one is to one, sabi ni Boss Kaskas.
Tignan mo, tatak.
Oh.
Ayan, oh.
Oh.
one is to one. So magkano? two fifty. Oh, so,
five hundred yung mga dito, dalawa.
Ah, five hundred dyan. Sa dalawang yan.
Bawat isa.
gumagana pa, pre.
Oo, good yan. Ito
Oh, di ba?
Gumagana.
man lahat tumatakbo.
Okay, two fifty lang. Oh. Ano to? Hindi ano to, ha? Hindi class A.
Uri stainless yan, hindi na mamagnet.
Hindi class A yan.
Walang class A dyan.
Oh, oh, di ba?
Yan, dalawa. Ito mga class A lang yan.
Oh, yan, oh.
Excuse me, seventy na lang po.
Ah.
Yan, ito pa, two fifty pa, oh.
two fifty rin dito.
Dito lang sabi ko sa iyo eh. Dito sa Buraotan ng uh, Tomas Mapua, doon
Guys, two fifty rin pala rito.
Hindi, ito, itong dalawang to, mahal.
sa kabilang side talagang ano.
Medyo may, oo.
five hundred.
Ito, tigto to.
five hundred yan.
Balikan ko ma sino pala sunod na update natin <laughs> kung nandiyan bibilihin ko.
Guys, yung dalawang yan, tig five hundred, no?
two fifty lang, pambabae lang yan.
Dito. Ah, pambabae.
Mga dibaterya rin.
Di battery, no?
Oo. Quartz, tawag.
Quartz, no? Pero two fifty.
Oo.
Oh, yan guys, two fifty, oh. Yan, two fifty. Ito pa guys, oh.
Ah. <laughs>
Ayan, two fifty, no, kay kuya.
Dito naman, nabasag, sayang, oh.
Sayang yung isa, no? La Salle.
Lasalista.
Wow, shout out, mama.
Vito Cruz.
Anong name niyo po?
Joy. Sa salon.
Yon, si Ma'am Joy, no?
Sa salon.
Yon, baka may shoutout pa po kayo.
Ah, wala na.
Oh, salamat po sa mga support, no?
Puro ano sila, burao.
Sa katulad namin. Thank you po, ma'am.
Oh, siyempre.
Thank you, thank you. Sir.
Hindi tayo makalimutan yan.
Yan.
Ah, isa lang kayo?
Opo, meron din po. Yan, Tony Vlog saka
Sabi,
Okay.
Khobuntin Vlog. Yan, ito yung mga latag mo lahat.
Oh, kaya ayun po sa akin.
Oh, guys, may aso pa ron, no? May tuta doon. Mainitan yan. Guys, F. Torres pala to. F. Torres Street, no?